Ay, so guys, good morning. Bagong gising nga po pala. Um, so ngayon is... So ngayon guys, is may gagawin tayo. Shop ulit. Shop, shop, shop. So wala kasi akong maisip ngayong tema. Kaya mag-comment kayo dyan sa baba kung anong pwede nating ilagay na ano, pwede nating magawa ngayong tema sa Minecraft. Sa Philippine Craft Season. Uh, ano bang season na ngayon? So may season three na tayo. Season four na to. Ay hindi, season, ano, season tuloy. Episode four pala. Episode four. So season three, episode four. Okay. So may gagawin tayo ngayon na mahalaga. Di gano'n siya mahalaga. Pero ano lang, konting halaga lang niya. Parang ano lang, tindahan lang siya, wala, tambayan, ganun, parang ganun. Gagawa tayo ng Cafeshop. So, kinontak ko si Ulo, nag-usap kami sa Discord. Yan. Nag-usap kami sa Discord na, ano, ah, pre, ah, pwede ba akong maki, ano, tulong? Tapos sumagot si Ulo na, sige pre, ano bang tulong yung kailangan mo? At ang sabi niya is, at ang sabi ko ay, sabi ko, pre, kuha mo ako ng kagamitan panggawa ng cafe. Tapos sabi ko, ah, nagchat ako sa kanina sa kanya ng umaga. Sabi ko, pre, okay na ba? Oo pre, nakapag-grain na ako, nilagay ko na lang dyan. Nagsama kasi kami kanina, nag-open siya. So, naghahanap kasi ako ng Elytra kanina, kaso wala akong mahanap na N C T. Kaninang alas, ano, alas kwatro banda. Tapos, yun. Bago siya umalis, kumuha siya ng ano, aga niya kasi gumising guys, eh, no? Pa nga siya sa akin eh. Pero sabay, ano, ano na siya, tapos tinawagan niya ako. So, yun. Aga namin, kanina pa ako gising mga alas tres ng madaling araw. Lalaro kami Minecraft. Uh, so, yun guys, kukunin daw natin yung gamit na kinuha niya, kinolect niya, mga concrete, mga iba pang gagamitan na gagamitin natin sa paggawa ng Cafeshop. At kukunin natin yun dun sa kanyang bahay, which is ito, yung bahay na yan. So, tara na, let's go na. Kunin na natin. So, tara guys, bumaba tayo dito sa hagdan. So, di ko alam kung saan niya nilagay. Ah, by the way guys, nagpatulong din ako kay Nino na humanap ng shovel. Tapos sabi ko, i-enchant niya na rin. Ewan ko kung kailan niyang in-enchant yun. So, di ko alam kung saan nakalagay yung mga gamit eh. Ano nilagay yun? Yaman ni Ulo oh. Daming diamonds.
Saan ba dito? Dito? Ito, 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 ito. Ito ata. So, mamaya kukontakin ko siya na babayaran ko na. Sige, wait lang. Kukuha lang ako ng diamonds sa bahay. Meron akong thirty-two diamonds. Ayan, nag-mine ka ako. So guys, comment kayo dyan sa baba kung gusto nyo ng challenge na Finding Ancient Debris. Kasama natin si Ulo. Comment kayo guys na sana samahan tayo ni Ulo. Hopefully, kasi marami din siyang ginagawa at magsasa-Christian na siya. So, sana Ulo, magkapaglaro pa rin tayo ng Minecraft kahit na magsasa-Christian ka, no? So, yun. Kunin natin dito. Ito yung thirty-two diamonds. Ah, wala yung mga sticky piston na yan, guys. Wala yan. Kinuha ko lang yan sa ano. Sa ano. Gumawa lang ako ng ano. Ng redstone. Dati pa yan. Doon yun sa pinsan ko na isa. Hindi yan yung, hindi yung pinsan ko na sasali ngayong season. Ngayong magsi-season four. So, ibabayad ko sa kanya is thirty-two. Lahat na to. Dahil mayaman naman ako eh. Batak naman ako mag-mine kapag wala akong ginagawa. So, ibabayad ko na to. Iwan ko na to dito. Ayan. Wala kasi akong sign eh. Lagyan ko sana ng sign eh. So, tara na guys. Let's go. So, wait lang. So, this, dito tayo sa area na to gagawa. Ayan, dito tayo sa area na to. So, tara na. Gawin na natin yung ating shop. Let's go. By the way guys, kailangan na natin magpa fifty subscribers para road to fifty, one hundred, hanggang tumaas ang tumaas ang ating subscribers. Kaya mag-subscribe na kayo dyan sa ibaba. Mag-iwan na rin kayo ng like. Tapos pindutin nyo din yung notification bell. So guys, sisimulan na natin to dahil ito na yung timelapse natin. So tara na, let's go na guys. Dahil build na build na ako. Let's go!
So guys, ayan na nga po pala, no? Tapos na nga po pala natin yung ginagawa nating Cafeshop. So guys, next next episode is um, mag-comment po kayo dyan ng cha-challenge natin. Kasama nating challenge is yung Finding Elytra. So guys, comment pa kayo dyan ha, kung anong next nating i-build. So papakita ko sa inyo yung look na itong loob nito. So guys, eto na nga po pala yung look nito. So ayan, nilagyan ko lang siya ng kape sa taas. Ayan. Itong ano na yan is concrete. Kinuha ko siya dati doon nung nagala-gala kami sa may parang dead desert biome. Tapos ayan, dead desert biome. Tapos ayan, ayan, ito yung pinto niya sa likod. Hindi ko pa nalalagyan yan ng masyadong design. Pero ox na yung ganyan. Uh, mukha naman siyang maganda. Lalagyan ko na lang dahil kulang kinulang tayo sa gamit. So, so guys, comment lang po kayo ng next nating i-build. So guys, good pa uh, ano, kita na lang tayo next episode. So comment po kayo ng i-build natin. So mag-iwan na rin kayo ng like tapos i-subscribe nyo na rin ako guys para ma-notify ko kayo. Tapos comment kayo dyan kung anong next challenge natin. So yun lang guys ha, subscribe.